Isang magandang tanghali. Lakad-lakad muna tayo rito. Dito nga tayo naka-duty sa lot 102 ano. Bali, change shift kasi ngayon kaya dito muna ako dumuty. Tuwing Martes gagawin ko dito ako duty para mabisita ko yung mga posting ano. Sa bigyan din natin ng schedule yung lot 18. Ayan, ito na nga oh. Lapit na ako doon. May bibili tayo doon sa tindahan. Medyo umaambon kaya ako naka-helmet. Ayan, mga kabundukan dito. Ayan, palibot ng bundok talaga. Oh. Ay, mga pine tree ng puno dito. Medyo humatayo ngayon yung boses natin. Parang kuha na, gawa ng sipon. Sobrang lamig kasi kahit sa baba, maulan. Lagi tayo naambunan tayo kahapon kasi medyo marami yung guest nung Sabado at saka Linggo. Dapat dito namin tatayo yung ano eh, yung guardhouse yun nandun eh, doon na lang. Ano, yun sa pwesto na yan. Taas ng bundok ko. Talahib. Yan. Makapal ng pag. Hindi kita yung I Love Tagumpay doon, oh. Taas na yun. Medyo aninaw naman pero hindi kita yata sa camera. Hindi natin kita yung kagandahan ng view dun, oh. Yun, may bahay dun. Hindi natin masyado kita. Mali, isang liko na lang tayo. Yun na. Yun na yung tindahan na. Tingin tayo kung ano mabibili natin na mangungut-ngut, mangunguya-nguya. Kasi medyo nakakainip. Oras natin ay 2:30 pa lang. Mamaya pa tayo uwi. Pababa. Hapon. Oh, ayan. Ikot-ikot lang muna tayo rito para parang nakapag-roving na rin tayo. Di na muna natin i-video yung banda dito kasi baka sabihin ng iba ay ano, nagbibideo na naman kaming mga gwardiya dito kasi medyo ano pa, hindi pa sila sanay sa mga ganito na nagbibideo-video kami dito. No, hindi pa tayo kilalang vlogger dito. So mamaya na lang ulit tayo mag-video pagbalik, no. So ayan na nga, nangangain na tayo, nakabili na tayo. Bumili tayo ng Combi tsaka ng Clover. Doon natin yung kasama natin.
Bale, nakalimit tayo para tayo nakamotor. Kasi nga maulan. Maambon-ambon. Mga pine tree. Dito sana maganda ang kubo. Kaso ang lupan to, usapin pa. Kasi napasok to ng CLOA. Pero sakop sa property ng NBC na may papel nung 1985 pa. 1985 pa kasi yung papel ng NBC. Ay binubuwis nila yung lupa. Kaya sakop to. Pero naibigay daw ng DAR sa CLOA na i-reward sa mga tao. Hindi ko alam kung bakit nagkaganon. Kaya pinag-uusapan pa ngayon sa ano yun, sa korte. Usapin pa. Ganda din sana dito ng kubo. Dito sana yung guardhouse namin para malapit na dun sa tindahan. Dito. Kasi yung bangin dito, ayun, yung daan dyan pababa. Sobrang lalim pa, papunta sa ilog. Para makakuha kami tubig. Yun ang problema namin pag tag-init dun, walang tubig. Kaya magdadala talaga kami ng galon-galon. Kapal ng pag, oh. Okay sana to kung malinis, oh.
So ayan, nandito na nga tayo. Guardhouse. Kapal na naman ng fog. Talagang nilalamig na lahat. Sobrang lamig yung motor natin. Kinumutan natin, oh. Nilalamig. Kabady ko.
Sige po, sir. Oh, chichirya, chichirya. Yeah.
Kain kami. Clover Beats. Kain tayong Clover Beats. Ayan, shout out kay Clover Beats. Ang sino bang ano manufactured nito?
Wala ang aking ano yan.
Ang manufacturer nito ay Leslie Corporation. Shout out.
Bumutar ko na yan.
Baka naman, no? Pang commercial. <laughs>
Masyado lang mabitsin na ni.
Bukas pala ako entrance. Entrance nga pala ako bukas.
Kala ko po si tatay.
Saan?
Entrance bukas.
Sa gabi.
Ay, sa gabi pala.
Ako'y araw.
Ako nga pala yung assist.
Live tayo bukas, live.
Saan ako bukas?
Dito pa rin. <laughs> Yan, kita-kita tayo bukas sa live. Bye-bye!